Pangmalakasan at pangmasarapang pares, batil patong, lomi at palabok ba ang hanap mo? Hello mga kabagyan! Kamusta kayo? At dahil nga sa nakaramdam ng gutom yung mga alaga ko sa tiyan ko ay naisipan ko ngang pumunta dito nga sa bagong bukas na pansitan dito nga sa may Abra. Huy! Abra Santiago City lang kasi yun. At dito nga lang yan sa may K Z Panciteria. K Z stands for Kilit in Zenida. Yung pwesto nga nila mga kabagyan ay along the highway nga lang. At dahil nga sa bagong bukas lamang itong pansitan na ito ay first time ko nga din lang napupunta dito. At nababalitaan ko nga na masarap nga daw yung luto nila ng batil patong dito. Meron nga pala silang mga short orders dito mga kabagyan, pero nagpapa-order rin naman sila ng mga bila-bilao. And for today's video mga kabagyan ay nabigyan niya tayo ng pagkakataon na makapunta dito nga sa kitchen nila para maipakita kung paano nila lutuin yung kanilang dinosaur. Hoy, wala po talaga silang dinosaur. At yung overload batil patong nga nila yung prine-prepare nila dito. Masarap nga daw kasi talaga yung kanilang ang batil patong, sabi nga nung mga nakakain na dito, kaya hindi na nga rin ako nagpahuli na tikman nga rin ito. Kitang-kita nyo naman mga kabagyan na sa paglalagay nga nila ng toppings ay talagang hindi nga nila ito tinipid. At kung overload batil patong din lang yung pag-uusapan ako, sinasabi ko naman sa inyo ay hindi na nga lugi yung one hundred sixty nyo. Mm, duwa pa'y titlog na atan, kaslatay kwam. Char. Oh wait lang, hindi pa tapos yan. Meron pa nga yung giniling karahay tapos heto nga ang Shanghai. At grabe mga kabagyan, talagang overload batil patong nga ito dahil nga sa dami nga ng servings nila. Tansya ko nga ay good for two to three persons na nga ito at kung hindi naman kayo malakas kumain ay kakasya pa nga hanggang apat na tao. And yes mga kabagyan, atin na nga itong titikman. At grabe, dahil nga sa overload literal, heto nga batil patong na ito ay hindi ko na nga alam kung paano siya ilagay sa plato ko. At syempre, dapat ay may pangmalakasan nga rin itong sabaw. And yes mga kabagyan, hindi nga mawawala heto nga kalamansi, sibuyas at toyo. At para nga sumisipat ng lalaban heto ang ating overload batil patong ay atin pa itong lalagyan ng chili oil. At mm, unang kagat, pinakamasarap na batil patong sa lahat. Huy. Nga pala mga kabagyan, kada dine-in mo nga pala dito ay may isa kang free na soft drinks. Kaya kapag umorder at nag-dine-in ka nga dito mga kabagyan, kahit ano pang kainin mo ay meron ka nga isang free na soft drinks. Grabe mga kabagyan, katatapos ko nga lang kumain ng batil patong ay ready to serve nga na naman hetong ang kanilang palabok. Pati nga pala itong kanilang palabok mga kabagyan ay nanlalaban nga rin sa sarap. At wala ngang halong joke yon mga kabagyan. At kung meron ka pa ngang isang babalik-balikan dito nga sa may K Z Panciteria, heto nga yung kanilang bagong-bagong Pares Overload. Sulit na sulit dahil meron na nga itong lechon kawali, chicharong bulaklak, unli rice, unli sabaw, isang free soft drink sa halagang one hundred pesos nga lamang. At galing nga po mismo kay The Vlogs, kapag nga natikman mo hetong pares dito nga sa may K Z Panciteria ay hindi ka nga magsisisi. Tsak na masarap at babalik-balikan nga ng lahat. Sige, ito mga anak man pay nga ro. Alang aro daw. Bayo.